At mula mismo sa NDRRMC, makukuha natin ang iba pang impormasyon at statistics kaugnay ng pinsalang iniwan ng Bagyong Gener. Kasama natin ngayon live para sa pag-uulat si Aya Macalma. Magandang tanghali, Aya.
Angel, sa buong linggo masungit ang panahon sa ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nasawi at umabot na nga ito sa 37 ang bilang ng mga nasawi at habang apat pa rito ang nawawala ayon sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nalunod at nabagsakan ng puno ang naging sanhi ng mga nadagdag na bilang ng mga namatay. Tumaas rin ang bilang ng mga pasaherong stranded sa mga pantalan na umabot sa mahigit 900 katao. May ilang kalsada naman sa Benguet ang hindi madaanan ngayon dahil sa landslide. Gayon din ang mga nasa evacuation centers na nadagdagan ng bilang sa ngayon. Nasa 1,111 at 97 na pamilya o 519,665 na katao ang kabuuang bilang. Ang pinakamataas ay naitala sa Central Luzon na umabot sa 218,355 na pamilya. Sumunod naman sa Calabarzon Region na nagtala ng 176,446 na pamilya ang mga nasa evacuation centers. Ayon kay Undersecretary Benito Ramos, wala pa silang naitatalang outbreak na sakit gaya ng diarrhea, dengue o leptospirosis. Pero kanilang siniguro na may mga tauhan ng Department of Health ang rumoronda upang tiyakin ang kalagayan ng mga evacuees. Dagdag pa ni Ramos na may sapat na pondo pa ang DSWD sa pamamahagi ng mga relief goods sa mga itinalagang evacuation centers. Lumobo naman ang inisyal na halaga sa agrikultura at infrastruktura. Umabot sa mahigit 160 milyong piso ang inabot sa agrikultura habang sa infrastruktura ay umabot sa 79 milyong piso. At sa kabuuan ay nasa 240 milyong piso ang halaga ng pinsala para sa araw na ito. Ani ni Ramos, maaring tumaas pa ito dahil ang ilang lugar ay lubog pa rin sa tubig baha. Sa ngayon ay nasa state of calamity pa rin ang Valenzuela, Malabon, Cavite, Laguna at Negros Occidental. Kaya naman suspendido pa rin ang mga klase sa mga nabanggit na lugar. At kahit wala na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Gener, ay mananatiling naka-red alert ang NDRRMC kasama ang ilang ahensya na pangunahing tumutulong sa mga nasalanta ng bagyo. At kaugnay dyan ay makakapanayam natin si Undersecretary Benito Ramos, ang Executive Director ng NDRRMC. Magandang hapon sa inyo, sir. Ano na po ba ang latest natin sa Bagyong Gener kahit na wala na to sa bansa? Ano na pa yung ating ginagawang remedyo sa ating mga evacuees at sa mga nasalanta ng bagyo?
Aya, nandyan pa rin yung iba sa evacuation center at ito na nga, nagtulungan na yung local government units at saka yung DSWD, ka-tandem nila yung DOH sa lahat ng evacuation center. So, hopefully, ngayong hapon na ito ay medyo gaganda na nga panahon, kaya paunti-unti na pabalik yung ating mga kababayan. Maliban lang dito sa coastal towns ng sa CAMANAVA, dito pa rin sa Bulacan ay nanatili pa rin sa evacuation center sa yung iba. Sa Northern Luzon ay dahil patuloy ang pag-uulan, pabugso-bugso kagabi, kaya marami ang mga kalsada na hindi madaanan, kagaya nitong yung Mountain Province papunta doon sa Kalinga ay close ngayon, lalo na doon sa Lubuagan, at ito yung papuntang Tuguegarao, close ngayon. Yung Baguio City papunta sa Nueva Vizcaya ay close doon sa Itogon, Dalupirip Road, close, passing through Kayapa. At itong Mountain Province papunta sa Ilocos Norte ay close. At meron pa rin na dalawang bayan dyan sa Benguet, lalo na itong sa Kabayan at saka sa Buguias. Meron mga hindi madaanan dyan dahil sa patuloy ang paglalandslide.
Sir, kamusta naman ang mga status ng dam? Meron pa po ba tayo na itatala na mga nasa critical na level?
Opo, at kahapon nga dahil umabot sa critical level, naka-open yung Magat Dam. At ito ay hindi na rin naka-apekto doon sa Cagayan River dahil kayang-kaya na pa nung dalawang river system na yan, yung Magat River at saka yung Cagayan River, kaya hindi umapaw. Ito naman sa San Roque, yung San Roque Dam along Agno River ay hindi rin nakaapekto doon sa mga bayan na dati nang sinasalanta nito kung ito ay kagaya nung sa Ondoy, kagaya ng Santa Maria, Rosales, Pangasinan, hanggang dyan sa may Urbiztondo, San Carlos City, mga Tarem, Bugallon, Labrador hanggang Dagupan. Hindi po ito naapektuhan na kagabi. So open pa rin yung gate yan, isa na gate. At ito naman yung sa Ipo, nakapagbukas, pero sa ngayon, sa araw na ito, nag-text na si Engineer Medrano na klinos na niya yung Ipo. So hindi na ito maka-apekto rin both, ano, ito sa Bustos at saka yung papunta sa La Mesa Dam.
Yusek, ngayon wala na ang bagyong Gener sa bansa, pero bakit patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng mga nasawi? Eh, gayon man na yung iba naman, eh, maayos na yung lugar, pero yung iba lubog pa rin sa baha. Pero bakit patuloy ang pagtaas ng bilang?
Yan ay ang nakakalungkot dahil wala na nga si Gener, nandun na sa Taiwan, pero bakit naidagdag pa na 11 yung patay? I can only surmise na itong mga kabataan, dahil sa statistics na ito na nakuha namin, eh, karamihan sa kanila ay kabataan nag-swimming. Karamihan dito ay nalunod dahil malalakas pa rin ang matataas yung alon, kagaya sa area ng Ilocos Sur, at dito rin sa may coastal towns ng Bataan, Pampanga at saka dito sa may Bulacan. Kasama rin dito yung may nalunod dyan na na-recover nila sa Malabon. Kaya 11 lahat ito, Aya, kasama rin yung isa doon sa Occidental Mindoro.
Sir, sapat pa ba ang pondo ng NDRRMC gayon din sa DSWD at sa DOH sa Lalo na yung mga nasa evacuation centers ngayon.
Yes, Aya, according to DSWD, sapat naman ito, nakapreposition naman at meron din standby funds. Gusto ko rin na banggitin ito na doon sa evacuation center, yung DOH ay nakatandem sila sa DSWD at nakapreposition din sila ng mga gamot. At pumasok na rin ito yung ibang ahensya ng national government dahil tatlo na ito na region, Regions 4A, Region 3, at saka dito sa Metro Manila. Kung mapansin ninyo kahapon ay ang daming mga yung regular forces ng armed forces at kasama na nila yung AFP Rescom, yung reservist natin, at kasama na rin yung NSRC, yung National Service Reservist sa Corps, yung ROTC. At patuloy pa rin ito bukas sa Aya dahil tamang-tama Sabado at sa Linggo para matulungan yung MMDA na maglinis ng mga basura, lalo na dyan sa Roxas Boulevard.
Sir, may mga mensahe po ba kayo sa ating publiko o na mag-ingat pa rin kahit wala na ang bagyong Gener sa bansa?
Opo, at kuwan Aya, ito ay palagi na kuwan na naman yung reminder sa ating mga kababayan dahil hindi lang ito responsibilidad ng gobyerno. Makita mo, nagsiswimming yung mga bata, eh dapat pigilan ito ng mga magulang at hindi ito responsibilidad ng mayor dahil kung hindi ito malunod ay baka ito magkasakit, baka madagdagan yung casualties natin maski wala na si Gener.
Okay. Yan po, narinig natin si Undersecretary Benito Ramos, ang Executive Director ng NDRRMC. At makikita nyo nga sa aking likuran, eh medyo maaraw-araw na, pero kanina lang eh malakas ang buhos ng ulan dito. Kaya naman patuloy pa rin tayo aantabay mula dito sa headquarters ng NDRRMC. Angel?
Maraming salamat sa iyo, Aya Makalma.